Ah, nandun, marami. <laughs> Dami nakain. Hmm. Try natin kumain dito mga kabiyahe. Alright. So, we're here now. Ayan. So, ito. Ito yung parisan dito sa Kalyos mga kabiyahe. Marami laging nakain dito. Pares.
Kain ba balot?
Ah, kain. Ayan.
May itlog ba?
Hindi na, wala na. Ito, wow, sarap niya, no? Ayan, grabe. Ah, okay. Hello, kanin. Ayan. Diba? Tayo sa kabila. Tumayo na lang tayo para, diba? Sarap dito. Ito yung chicharon. Siyempre may bawang, may sili. Lagyan natin ng sili. Ayan.
Pero, pero sakto.
Tapos, umorder din ng kanin. Alright, so yun mga kabiyahe, bali, ito na nga yung in-order natin. Kanin, tsaka pares. Malaman siya mga kabiyahe, ha. Ang dami, madami siyang laman. O, diba? So ayun, kain muna tayo. Samahan niyo ako. First bite.
Baka sabihin mo, tinatalasan kita sa pare.
Mm. <clears throat> Sarap.
Kaya nga papakita ko sabihin.
Malasa, malasa mga. Alright. Malasa yung ano, yung pares mga kabiyahe. Good. Tapos, kagandahan,
Isang kanin ng ina. Dalawa, dalawa.
marami siyang laman. Tapos malambot, malambot yung laman niya mga kabiyahe.
Zero nine seven zero. Ah, wait lang. Nagta-typo. Ano pa po? Two one.
Um, sarap.
Seven five. Seven five one.
One, two, three, four, five, zero nine seven zero two one seven five seven five one.
Pares. Pares. May egg po.
Mm.
Eighty-eight, eighty-five. Eighty-five. Okay na.
Meron siyang kasama, ano, pabalat. Kasama siyang balat mga kabiyahe. Balat, tapos atay, meron din.
Wait lang, kuya.
Mm. Good.
Di ba yung tortilla? Ah, ayun, ayun, ayun.
Ah. Kung balik na, malambot din. Saka yung laman. Lambot oh. Halos karamihan nga, laman eh. Dami. Kaya kung makikita nyo mga kabiyahe, marami talagang kumakain dito. Ito, tayong kumakain. Kay kuya, kuya na. Shout out kay kuya. Um, tuloy natin.
Para here.
Mga gulay.
Buti nga mag-antay kami kapag pag gusto kumabit, pwede dito. Ngayon, di masyado. Mahigpit na ngayon.
Mm-hmm. Sarap. Wala akong masabi.
Extra lang.
Hmm? Grabe. Ang sarap mga kabiyahe. Ano lang to? Ah, dito lang to sa may ano, sa may Kalyos. Sa may Kalyos lang yan mga kabiyahe. Um, may papuntang Bagong Bayan. Yep. Along the way lang naman, makikita nyo naman pagka nandito kayo sa Santa Cruz. Ito yung tindahan nila kuya. Dito nga, nasa tabi ng ano ng karsada. Kaya makikita nyo pagka pumasyal kayo rito mga kabiyahe.
May take out po kasi.
Right. Kano yung akin?
Bali, fifty-five lang.
fifty-five. Tapos paano pa ako ng dalawang order.
Dalawa.
Ano lang yung ano lang, wala nang kanin.
Ah,
Balot. Magkano lahat?
bali, nine, five. Ano po? one forty-five.
one forty-five. So yun. Ah, nagpa-balot pa tayo ng dalawang order para sa bahay. Para naman matikman nila mami. Right. So, wala ko ng pandagdag mga kabiyahe. So yun mga kabiyahe, at nagpabalot pa nga tayo ng dalawang order. Masarap, masarap talaga mga kabiyahe. Ah. Para naman matikman nila mami. Hmm. So lalagay ko lang dito. Oh, wag na. Ito na lang. Ito nyo, ano? Mga nagdadatingan pa eh. Hmm. Kaya lang at baka malaglag. Ito na nga lang.